Hey, what's up guys? You know, video lang natin ng saglit itong ating uh, moto na si Y two fifty. Ayan. Medyo na-stuck na kasi siya guys. Dahil dumating na si Z six fifty. Ayan. Kaya hindi na, hindi na nagagamit to. Ayan o. Kaya linisan natin ng konti. Tapos start guys. Ayan, condition pang makina niyan. Kaya lang hindi, hindi natin nagagamit. Ayan o. Ganda pa ng tunog niyan guys. Um, painitin lang natin. Hindi siya matulog, ano? Hindi mag-stack up ang makina. Gwapo niyan guys. Ayan o. Ayan. Susunod na darating C nine. Ayan. Soon. Soon after five years. Ayan o. Palit natin to. Palitan natin ng C nine guys. Ayan. Wala lang siyang low beam. Ayan. Medyo nagpalya yung low beam niya. So all goods pa. Brake, clutch. Oh. Ito pa lang tunog niyan. Ayan. So medyo medyo mainit na. Nasa yan, mahigit two minutes na na gumana siya. Nilipat lang natin guys. Dati nandun siya sa banda doon. Nilipat-lipat natin nang hindi nila ano, ito. Kasi pag matagal na hindi nagagamit ang moto, tapos uh, makita nila, bibigyan ka ng awiso, bibigyan ka ng warning o awiso na kailangan mong ano, uh, tignan. Dahil kung hindi, after one month or two months, ito nila yan guys, kukunin nila, lalagay sa deposit ng uh, municipal deposit. Doon na mag-umpisa ng ano, mag-umpisa ka ng magmulta doon. Dahil kaya pagka ang moto or bike na hindi na nagagamit, mas mabuti pang ano, ipa ano mo na, ipa-junk mo na guys sa Sa government. Dahil yun walang bayad. Kukunin nila yung moto. I ano nila. I-junk na nila. Kung hindi na nagana. Tsaka hindi mo na din kailangan. Dahil hindi pwedeng nasa kalye lang guys. So, yun lang guys. Yan. All goods pa yan, no? All goods pa yan guys. Yan lang. Alam makina. Ayan, tahimik na. Dahil nakuha niya na yung tamang ano niya. Tamang uh, R P M, no? Nag-idle na siya. So, yun lang guys. Uh, yan ang uh, update dito sa ating uh, C, ano, Y two fifty. Ayan. Eh, gaya ng sabi ko, hindi na ganong nagamit dahil dumating na si Z six fifty. Yun. So, yun lang guys. Thanks for watching. Hindi na tayo mag-end. Bye-bye.